Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Yan, uh, sa totoo po niyan, halos hindi na nga po kami nakapag-intro na dito na agad ako kasi galing kami kila Sheila May. Yan, at napanood nyo naman po yung kanilang video. So dinaanan ko na po itong ano, itong bahay nila Bibe kasi isa ito talaga sa dapat namin uh, i-house tour kasi tapos na po talaga. Siguro mga two days or three days na po itong tapos yung kanilang bahay. Uh, dahil may nag-sponsors po dito na flooring. So yan, kasama natin sila nanay dito at saka si Bibe. Uh, i-house tour namin kayo sa bago nilang flooring. Although hindi naman talaga lahat is na ano, pero bago na po yung flooring, labas at saka sa loob. Okay, tsaka yung yero na pinalitan po nila. Tara, pasok tayo. Nanay, pwede kami pumasok?
Pwedeng pwede, sir.
Ay, pwede, pwede daw. Okay. Tara, pasok tayo dito. Papakita ko po sa inyo, ito po yung nagawa na. Yan. Ito yung ano, inisponsoran ni Ma'am May. Yan, ito. Tsaka hindi lang po yan. Hindi lang po yan yung inisponsoran ni Ma'am May dati. Yung sawali, ano nanay?
Opo, sir. Tapos yung yero, sir.
Okay. Yung yero at saka sawali. At saka hindi lang po ito. Pasok ka dito, ma'am. Okay. Yung tumutulo dati dito, wala na siyang tulo kasi napalitan ulit yung mga luma dito na natira dati. Yan. Tapos, pasok tayo dito sa loob. Okay. Ang nakalagay po dito, yan o. Salamat po, Auntie and the Explorer. Oy, wow naman. Kasi, alam nyo guys, uh, mayroon naman ano, meron kunting kulang lang na, yun nga, uh, pinunuan na ni Ante. At yan, na, ano nila, na-appreciate nila, sinulat pa talaga nila sa semento nila. Grabe, ang ganda na. Kahit hindi na sila, ano, no, kahit banig na lang, okay na eh. Unlike dati, nung unang-una pa lang dati, ay kawayan ito, bibe. Tapos hindi mo talaga maapakan kasi lulusot na yung paa mo. Okay? Tara dito sa kabila. Oh, di ba? Ang ganda. Meron silang ano, meron kayong anong wala yatang ilaw dito. Pero hindi ko alam guys kung makikita ninyo.
Ilaw.
Hindi ko alam kung makikita ninyo guys, pero ito. Yan. Salamat Ma'am May and the Explorer. Okay? Yan. Nakasulat naman dito sa kabilang kwarto nila, Bibi, yung uh, pangalan ni Ma'am May, which is yun yung pinaka main sponsors talaga ni Bibe. Yan. Sobrang okay-okay na ito compare sa dati na bahay nila, Bibe. Kasi dati halos isang kwarto lang, tapos aapak ka pa sa lupa na bato-bato na medyo bako-bako. Yun yung, yun yung makikita nyo dito sa kanilang bahay. Unlike ngayon. Grabe, meron na siyang flooring tapos pwede na nilang higaan anytime, pwede na sila ditong yan, pwede na sila ditong kakain na walang, hindi na sila napuputikan kasi dati talaga, kung makikita niyo yung video nila, pag-aapak ka dito kapag ka may mga tubig ganon, Baka madulas ka pa, pero ngayon, grabe. Nanay, ano? Ang laki ng pagbabago ng bahay ninyo, ano?
Sir, siyempre sobrang saya po.
Ah, yan. Sobrang saya ni nanay. Okay, yan guys. Grabe, sobrang nakakatuwa. Alam nyo kung bakit. Buo yung pamilya, buo yung ano nila dito. Nandito si nanay, si Bibi, tapos si tatay. Nakita nyo po, siguro lagi naman po kayo sa ano namin, di ba, nanonood sa mga vlog namin. Yun nga lang ay uh, si tatay, hindi siya nakikita kapag may mga ganito tayong vlog about sa mga bahay na ginagawa ngayon. Pero nandito siya kasi isa siya sa mga ano, uh, gumawa dito din sa kanila. Hindi na po sila nagbayad ng labor. Tama ano, tatay? O talagang pinag pinag uh, tuunan nila ito ng pansin na hindi na sila magbayad ng labor at iniksakto na nila yung nakuha nilang ano. Tsaka may mga sobra pa nga tayo, tatay, ano. Pagka ano, pwede pa natin yan na gawan ng paraan tapos ilagay sa ibang area para hindi kayo maputikan, ano, tatay.
Oh, sir.
Okay. So yan, doon po kay Ma'am May dahil nagbigay po siya ng twelve thousand pesos dati uh, para dito sa kanila. Ito na po yung resulta. Uh, tapos may nagkulang lang ng konti, one thousand five hundred is yun ay pinunuan naman ni Auntie. So yan, uh, si Ma'am May, uh, maliban po dito sa flooring, siya pa po sa mga hindi po nakakaalam, siya po yung nag-sponsor dito sa palibot ng kanilang bahay na sawali. At saka uh, yung mga iba pa, hindi ko na po ma- ano, masyadong maalala, pero nakasulat po yun sa mga ano namin, sa notebook na kung saan nandun lahat ng mga sponsors natin. Okay? Uh, syempre, tatanungin ko muna si Nanay kung gaano kasaya at kung gaano kaginhawa na ganito na yung bahay ninyo, Nanay.
Siyempre po, sobrang saya ko po kasi hindi na po maputik yung bahay namin. Ang kulang na lang po, dingding na lang.
Oo, oh, okay, Nanay. Dingding na lang, ano?
Maraming salamat po, Ma'am May, sa tulong niyo po sa amin. Akala po, akala ko po, ma'am, nakalimutan mo na kami. Hindi pa pala po. Kasi nung una po, yung bigay niyo po, ito na po.
Oo, hindi yun namin kasi, sa totoo lang guys, hindi ta- na-video namin, hindi ko siya na-recover, kaya hinouse tour ko na siya ng buo ngayon kasi dati hindi ko siya na-recover, hindi ko siya na-video. So, ito na yung full video house tour para kay Ma'am May.
Tapos, ma'am, pag kami po yung tatanungin mo, hindi hindi ko po kayo makakalimutan. Kasi po kahit na minuminuto po, pag nakahiga kami sa bahay o nandito ako sa bahay, naalala ko po kayo kasi itong bahay namin galing po sa inyo. Kaya hindi ko po kayo makakalimutan. Kaya tapos ngayon po, nag-sponsor po kayo uli sa amin. Maraming salamat po, ma'am, kasi hindi niyo po kami nakakalimutan. Lalong-lalo na din po kay ante sa bigay niya po.
Okay.
Kasi po, yung bigay ni mami po, kulang po ng apat na simento, tapos limang steel bar po.
Kaya si auntie po yung pinagkuhanan ni sir po ng kulang.
Oh, okay. Yan, ah, yun nga.
Kaya,
Sa totoo lang guys, ah, kayang-kaya sana ni Ma'am May yun, kaso medyo na-short yung ah, estimate ni tatay.
oo.
Kaya kung ano kasi yung bin- sinabi ko dun sa sponsor na na-estimate ni tatay, yun lang yung pinadala niya. Pero ah, yun nga, yung, medyo kunti lang ng kulang. Ah, siguro ah, naintindihan naman ako ni Ma'am May kung bakit ah, nag, yung iba na yung nag-sponsor dito sa kab- kabilang kwarto. Okay. Masaya ka ba, nanay?
Siyempre po, sobrang saya po.
Okay. Yan. At sa totoo lang guys, ah, nandito kami ngayon. Hindi sana kami talaga mag-house tour kasi sa mga nakaraang vlog namin, tingnan nyo po sa The Explorer Family, wala yung nanay ni Bibe kasi sa totoo lang meron po talaga siyang nararamdaman ngayon. At yun pa nga yata yung gamot ni nanay, oh. Ipakita mo. Yan. Yan yung gamot ni nanay na galing po kasi siya sa hospital. Galing po siya, nagpa-check up po siya tapos ah, syempre merong na-detect sa kanya na ano, at siguro pagpapahingahin muna natin si nanay hanggang sa makarecover siya. Pero nandito pa rin kami para sa kanya. Kung ano man yung pwede namin maitulong, nandito pa rin kami, hindi namin siya pababayaan. At saka, itong anak niya na nandito, siya yung parang pinaka-sub or parang pinaka-temporary muna na nandun sa laro para yung mga makukuha ni nanay pwedeng ibigay dito sa ano, yan, di ba? Para continue pa rin yung pagpapasaya natin. At ah, nandito naman ngayon, si ah, harapan po ninyo, si Bibe. Anong masasabi mo, Bibe? Maganda na yung flooring mo.
Ang saya.
Sa tingin ko, hindi ko na mapagsasalita si Bibe dahil wala siyang tigil sa pagluha dahil siguro sa emosyon, sa saya na nararamdaman niya. Ah, si ano na lang, si tatay na lang din tatanungin ko. Ah, tatay, sa isang iglap, napakabilis ng pangyayari. Nagawa natin tong flooring mo, kabilaan pa sa kwarto. Yan. Gaano ano, gaano naman kasaya, tatay?
Ah, masayang masaya, sir.
Okay.
Kung di dahil kay Bibe at lalong-lalo sa mga nag-sponsor kay Bibe, maraming maraming salamat po.
Ah. <laughs> Si tatay, hindi si hindi hindi sanay si tatay pero ramdam ko naman talagang grabe guys, pinagpag nakita ko naman sila dito talagang pinagpaguran nila para wala nang labor, tapos sila-sila na lang din yung gumawa kasi si tatay naman marunong naman siya sa construction, kaya kung mga ganitong klaseng bagay, ah, hindi naman siya ah, full house, okay naman kay tatay. At yung mga anak na lang niya, yung mga kapatid ni Bibe, yung ah, kasama ni tatay na nag-labor. Si tatay ang pinaka-engineer. <laughs> Ano tatay? Oh, yan. Ah, ito guys, para sa akin, para po kay Ma'am May Oloteo ng Seattle, Washington, Grabe, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, ma'am. Walang sawang pasasalamat kasi isa sa mga players natin ang ano, natupad po yung pangarap ng dahil po sa inyo. Biruin po ninyo, pwede nyo pong ibigay yung pera na binigay nyo po sa kanila, sa kamag-anak nyo. Pero ginawa po ninyo, nag-ano tayo, na gumawa tayo ng plano para sa kanila, ganon. At grabe, sobrang nakakatuwa at sobrang nakaka-touch kasi hindi kami iba para kay Ma'am May. At hindi lang dyan po yung nagtatapos. Si Ma'am May, abangan nyo. Dahil siya, napakasimpleng tao lang, pero may mga plano pa kami sa susunod. Hindi lang para kay Bibe. Marami pa tayo. Hindi tayo, hindi titigil si Ma'am May hanggang sa hindi niya na halos. Sabi, sobrang nakakatuwa si Ma'am May. Parang pina, pinagpapaguran niya rin po yung binibigay niya sa mga bata. Hindi po yung uh, kagaya, siyempre yung mga ano na siya, nagtatrabaho pa din po siya. Pero napaka, ano, masyado na nabibilib ako kay Ma'am May kasi biruin mo nagtatrabaho siya pero yung mga, sabi nga niya, yung mga ibang, yung sobra na kinikita niya is binigay pa niya sa mga bata. Okay, so, grabe, sobrang ano, nakaka-overwhelm na kami pa, kami po yung napili nila, yung pamilya po nila Bibe. So, yan naman yung sa kabila, yan para kay Auntie naman, siyempre walang sawang pasasalamat kay Auntie, lalong-lalo na sa mga sponsors namin, siya talaga yung uh, nag-solve naman ng every month na allowance ng mga bata. O, biruin po ninyo, hindi na sila mamroblema sa allowance ng mga anak po nila, bawat player po namin. Ganon po si Auntie at tumulong po siya dito sa bahay din po nila Bibe. At syempre may mga naiabot din si Auntie dati kay Bibe. Tama, nanay?
Opo, binili po ng Durabox ni Bibi, sir.
Oh, yan, binili ng Durabox ni Bibe. So, siguro guys, uh, hanggang dito na lang po yung video namin. Pero kami, lubos po kami talagang nagpapasalamat. Uh, ito po ay utang na loob na po namin sa inyo, Ma'am May Oloteo, at sa lahat ng mga sponsors na tumulong po dito sa bahay nila, uh, Bibe. Uh, yung dating sabi nilang imposible ay naging posible dahil po sa inyo. At uh, grabe, hindi ko na maano yung yung tuwa nila. Na, uh, tuwang-tuwa talaga sila guys uh, pagdating ko dito na, na nakangiti na agad sila. Ganun sila na ano na na-excite dito na may house tour naman at may pakita sa sponsors natin kay, kay Ma'am May na nagamit talaga nila sa tama yung pinadala po ninyong twelve thousand pesos. Yan, para kay Ma'am May, sa lahat ng mga sponsors namin, kay Auntie, mahal na mahal po namin kayo. At uh, sana mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless at marami pa po sanang blessings na darating po sa inyo. Okay, one, two, three. Bye-bye!
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay.